Good. Ay, hindi kayo ka. Ayun sa. Magdila ka ha. Okay. Mahubo ako di jumper sa ba?
Hmm?
Magdila ta kay para di sakit. Magdila ta ba para di sakit? Kaya hanggang ate. Magpadila ba di ka ate good? Oh, padila di ka ate dili so magpiyog na ko ha. Padila di muhulog na di mama niya pa. Ako ada siya pa sinida na nako. Unays kayo? Oh? Be. Unsa imo be? Color pink or color purple?
Color purple.
Ayun ang color purple kay purple. Kapra, magpanty ka do. No. Unya, pink pag yun di oh. Pink pag yun di panty oh. Pink oh. Oh. Pink di panty. No? Oh, para kapriya si dira oh. Para kapriya si dira. Pink oh.
Dama na butang ito.
Unya, yung panty sa nasa butang.
Ha?
Nasa butang yung panty Tuesday. Ano? Hubuan? Mahubuan sa gudi.
Ubo naman katama na eh.
Laon saan ba di? Mahubuan sa gusa. Ali kay magdila, baby.
What?
Ayaw sa! Oh, no, naibutang no.
Apa? Pik pabong.
Ano? Lo, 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 lo. La, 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 la. Jumper na yun. In-shirt ba na, bi? Kubo sa bi i-check. Bo, ana.
Na.
Ya, i-check di. Ayo, isa. Ma, i-shirt ti good siya ba?
Lang.
Ayaw lagi kay di ba i-shirt ada, i-shirt ba da?
Ano ba, ano ba?
Ma, in-shirt ba da? Siya
Luna. Ayaw na lang be, ayaw na lang be. Oh, ana na lang oh.
Awa, makita na yung kuwan. Ana, manadaan.
Ana na lang, ana na lang.
Baby up na, be up. Be. Sakto man si ate ko di insert manguna kay jumper man na. Ano bele bele be. Ano ano ano.
Ay, nahihilo ko ay. Ato siya i-insert para gwapa. Ali para gwapa.
Ayaw na lang, ayaw na lang. Ayaw na lang na-insert be. Suko siya na. Ayaw nagusi ah.
Lami kayo ka. Kustito. Dito ka pinangga si mama ug si ate ug si ate ug si papa ha, dito ka pinangga. Dito ka pa-insert.
Ah, pila lang ng pangga eh. Lablab na ate ka, lablab na ate. Lablab na ate, dali. Oh, lablab na. Oh, lablab na lang.
Oh, among baby.